Good morning everyone. Ngayon po ay July two. Birthday po ngayon ng anak ko. Kaya lulutuan ko siya ng pansit. Pero wala dito yung anak ko. Nasa Tacloban siya. Doon na siya nakatira kasi taga doon yung napangasawa niya. Ah, pansit at saka gawa lang ako ng fried chicken. Yan lang ang aming... Tapos bilhan ko siya ng cake. Tatlo lang naman kami dito. Yung anak kong pangalawa at saka yung bunso ko. Tatlo lang yung anak ko. Bumili lang ako sa palengke ng diyan sa talipapa ng manok kasi ano pa, nasa freezer yung manok. Matagal pa yung palambutin. Kaya bumili na ako nito. Diyan sa palengke para diretso na luto. Naglinis kasi ako dun sa apartment. Sa may nabakante na naman na isang pinto. Kaya nilinisan ko para pag may magtatanong, pagpunta doon malinis na, di ba? Alis kasi ako, punta ako ng Bicol, mga one week ako doon. Bukas kami aalis kasi bibisitahin namin yung nanay ko at saka yung kapatid ko doon mayroong sakit. Kaya uwi kami. Dalawa kami yung kapatid kong isa. At ito, nahihiwa ko na yung kalamansi. Ito yung ilalagay ko sa manok para masarap ang lasa at saka patis. Di na ako maglalagay ng asin. Patis na lang. Ito yung manok natin, oh. Tapos, pipigain ko yung ano ka nito, itong kalamansi. Tapos, tatanggalin natin yung kanyang buto para hindi mapait. Mapait kasi itong buto na to eh. Tapos, syempre, maglalagay tayo ng patis nito. Ayan. Lagyan muna natin ng patis yung ating... Ah! Lagyan ko yan ng white pepper. Ayan. Tapos, ito yung patis para manuot-suot yung ating lasa ng manok. Ayan. At yan ang ating uh, kalamansi. Gaganunin ko lang to. Ayan.
Ayan, hayaan ko lang to mga thirty minutes bago ko lutuin. Ito ang ihahalo natin sa pansit. Meron tayong hipon, meron tayong manok, at saka baboy. Kunting ano lang ang kukunin ko na hipon. Kunti lang kasi kunti lang ang lulutuin ko dahil tatlo nga lang kami. Ay, yung pamangkin ko yata, darating yun mamaya. Masarap kasi nito yung maraming halo. Yung hindi ba tinitipid sa halo, doon masarap yung ano, pansit. Ayan. Yung manok. At saka masarap yung halo niya, yung halo-halo, katulad ng manok, baboy, hipon. Masarap yung halo niya. Alam nyo ba, ang bait niyang anak ko na panganay. Napakabait niyan. At saka hindi siya madamot. Galante talaga siya. Sa dati nung nag-aaral pa yan, meron ako isang isang ano na isang pangyayari, birthday ko noon na hindi ko makalimutan. Ang birthday ko kasi June, di ba? Tapos noon ang pasukan talaga ng is ng ano paaralan ay June din. Tapos nag-umpisa yung pasok nila noon, June thirteen. Second year college siya noon. Tapos ang birthday ko June sixteen. Sabi niya, pasok daw siya. Tapos maaga siya umuwi. Tapos meron siyang dalang donut. Hapon na mga alas singko. May dala siyang donut, dose piraso, Dunkin' Donut. Sabi niya sa akin. Sa likod siya, ano, dumaan. Nagulat ako kasi naghihiwa din ako noon nung dumating siya. Hapon yun nga, kasi magluluto na ako. Nasa lababo din ako noon. Sabi niya, happy birthday, ma. Uh, cake sana ang bibilhin ko kaso hindi pa kasya yung pera ko. Kasi ilang araw pa lang naman yung pasok nila noon, tatlo. Di naman sila nagkakapera noon. Pag may pasok lang, pag yung sobra lang sa allowance nila. Sabi niya, happy birthday, ma. Cake sana ang bibilhin ko kaso hindi kasya ang pera ko. Ito lang ang nakayanan ng pera ko. Dose na piraso na Dunkin' Donut. Dito na tayo sa gulay. Yun na nga, nagkikwento ako kanina tungkol sa anak ko, yung may birthday. Yun na nga, alam nyo ba, natouch ako ng sobra noon. Natulo ang luha ko kasi nung maliliit pa sila, sobrang istrikto ko talaga sa kanila. Napaka-istrikto ko, namamalo ako. Pinapalo ko talaga sila pag may kam- sa, mali sila. Hindi ako kumakampi sa kanila pag may mali sila. Pero pag ah, Wala silang mali, doon ako kakampi. Kaya lagi kong sinasabi sa kanila noon tuwing lalabas sila ng bahay, nung maliit pa sila, huwag kayo makikipag-away ha, kasi sabi ko pag nakipag-away kayo, di ko na kayo papalabasin. Pero pag unahan kayo, na sinaktan kayo, lumaban kayo. Sabi ko, yun ang lagi kong sinasabi sa kanila. Ayoko lang na may pupunta dito na magsusumbong na inaway nyo siya, ganyan. Ayan, ganun ako sa mga anak ko. Kasi pagkakampihan natin yan, kahit mali nila, hindi nila malalaman kung ano ang tama at mali. Lalaki yan na palaaway, na hanggang sa magsisinungaling yan sa atin kasi alam nyo kung bakit. Alam nila nakakampihan natin sila. Diba? Kasi nga, sa uh, paniniwala ko talaga, kung anong klase yung anak mo paglaki, yan ay salamin ng sarili mo. Ganun mo siya pinalaki. Kasi wala naman magulang na hindi natin mahal ang anak natin. Lahat tayong mga magulang, mahal natin ang anak natin. Pero pangit yung kumakampi tayo sa anak natin na kahit mali ng anak natin. Kaya kailangan, kung gusto mo talaga maging mabuting tao, maging mabuti yung anak mo, ilagay mo sa lugar ang pagdisiplina sa anak mo. Pag alam mo na mali siya, mali talaga siya. Huwag mo nang kakampihan. Ayan, oh, meron siyang brown. Tanggalin ko. Ayan, patuloy ko yung paghiwa ko nito. May naluto na tayo na ano ka na ito na manok. Yung iba niyang kinain na ni Rhea. Kaya halo sa bihon. Bali, hipon, may baboy. Ito yung taba, unahin ko, tanggalin ko ang mantika. Tapos ito, baboy at manok yan. Tapos sa gulay, yung gulay, meron tayong carrots. Malaki yung pagkahiwa natin kasi nagmamadali tayo. Walang ano ka neto, walang bantay sa shop. Nagpupunta si Rhea sa hospital kasi leader daw siya. May nagchat sa kanya na kailangan siya. Eto, meron tayong uh, celery, uh, Baguio beans, at saka carrots, at saka itong repolyo. Ito lang ang ating ihahalo. At ito na yung ating manok. Ito na yung napakasarap natin pansit. Hindi ko na nabidyohan kanina kasi tumawag si Nels. Ayan, ang sarap niya. Ito na yung pansit ng anak ko. Lalagyan ko siya ng picture. Tapos, ito yung cake in order ng isang anak ko. Kasi lahat busy. Si Rhea nasa Hospital, naka-duty. Ito na, buksan ko na yung cake ni Jason. Happy birthday, Engineer Jason. Maraming salamat sa pagiging napakabuting anak, napaka swerte ko na ikaw ang naging panganay ko. Ayan, happy birthday. Ito yun. Okay. Ito na nga, ito lang yung naluto ko, yung pansit. At saka syempre yung manok. At saka andito yung cake. Ayan.